Maghiwa tayo ng papaya, guys. Papaya galing sa India. This papaya is made to the India. Okay? Tingnan natin kung mapula ba yung kapayas nila, no? Or uh, ganito lang. So, hindi man natin alam paano maghiwa ng kapayas. Ito, i-ano natin. <clears throat> Gahi siya, guys. <clears throat> Da. Ngi, kapangit. Diyos ko, Lord. Ano ba yung papaya na to? Pangit. Ngi. Ito. Diyos ko. Wala. Wala tong papaya na to. Hindi kagaya sa Pinas na maganda yung papaya sa Pinas, guys. Yung papaya nila pangit. Tapos, paano to kakainin? Para man tong na, ano, parang nahulog. Parang nasyak. <laughs> Parang nasyak yung kapayas nila, guys. Naluspad. Diyos ko, Lord. Paano to kakainin, oy? Mariosep. Walang laban. Asan eh? Walang ano dito. Walang seeds. So, guys, kakainin <laughs> to yung para eh, malayo lang. Ang kapayas nila, malayo lang sa Pinas. Yung kapayas sa Pinas, yung papaya sa Pinas, ang super ganda, no? Peng-peng pa. So, ito na guys, yun. Anuhin natin yun. Katingin. Uy, ang pangit guys. Ano ba yun eh? So, ito yun. Katingin ko sana to. Kaso, ayaw ko. Sino pang kakain? Ayaw ko yung kumakain na ganitong klaseng kapayas. Uy. Sige. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye. Kapayas na nakuratan.